Isang mapagpalang araw po ng Huwebes sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Araw po ng Huwebes sa loob ng ikadalawampu at walong linggo sa karaniwang panahon. Mga kapatid, pagbati po sa mga viewers, followers, and supporters of the Daily Gospel Reflection. Ganun din po ang aking pagbati sa mga deboto ni San Antonio ng Padua at sa lahat po ng mga benefactors o tagapagtaguyod ng pambansang dambana ni San Antonio ng Padua. Saan man kayo naroroon, kami po ay lagi magpapasalamat sa inyo at naway nasa ligtas kayong kalagayan. Ipagdasal po natin ang isa't isa. At welcome po muli sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Ebanghelyo na nakalaan para sa araw na ito. Mga kapatid, sa araw na ito, Huwebes sa loob ng ikadalawamput walong linggo sa karaniwang panahon, pagninilayan po natin ang mabuting balita ayon pa rin kay San Lucas, mula po sa ikalabing isang kabanata, mga talata apatnapu't pito hanggang limampu at apat. Ang pamagat po na binigay ko sa ating pagninilay ngayon ay nagsasabing mga biyayang dulot ng pagtanggap sa katotohanan. Sa isa po sa mga subject sa philosophy during my college years sa seminaryo, natutunan ko po ang mga kataga na nagsasabing, what is actually true is always true. Ang totoo ay mananatiling totoo. Sa ating mabuting balita sa araw na ito, ibinunyag ni Jesus ang katotohanan tungkol sa huwad na kabanalan ng mga Pariseo at ng mga guro ng batas na kung tawagin ay mga eskriba. Pinapaalala sa kanila ng Panginoong Jesus ang kasalanang ginawa ng kanilang mga ninuno at kung paanong pinaslang nila ang marami sa mga isinugo ng Diyos na walang iba kundi ang mga propeta. Ito po ay tunay na nangyari at sa nagdaang panahon sa kasaysayan ng kanilang relihiyon at buhay pananampalataya. Totoo, at ang totoo ay mananatiling totoo.
Ito rin ay tila larawan ng ginagawa nila kay Jesus sa panahong iyon na tinutuligsa nila ang Panginoong Jesus. Bakit? Sapagkat itinuturo ni Jesus ang totoo. Tinuturo ni Jesus ang tama at ang totoo ay mananatiling totoo. Sapagkat si Jesus mismo ang nagsasabi, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." Kaya totoong lahat ang sinasabi ng Panginoon sapagkat kailanman ay hindi naging sinungaling ang Diyos. Totoo ang mga pahayag ng Panginoon at hindi po ito mababaluktot sa kabila ng pagtatangka ng mga taong tumutuligsa kay Jesus sa kanyang buhay. Kahit na sa gitna ng galit at sa pagbabanta sa buhay ng Panginoon, hindi matitinag ang Panginoon sapagkat ang totoo ay mananatiling totoo. Matapos sabihin ni Jesus ang totoo tungkol sa kanilang huwad na kabanalan, siya ay umalis. At dahil dito, nagpuyo sa galit ang mga detractors ng ating Panginoong Jesus, kung kaya't pinagbantaan nila ang ating Panginoong Jesus. Ang tanong, bakit nga ba kailangang tanggapin ang katotohanan? Kahit alam naman natin na tayo ay masasaktan. Yes, the truth hurts. Pero sa kabila ng sakit na pwede nating maramdaman, ay meron din naman pong biyaya na ibinibigay ang pagtanggap sa katotohanan. Sapagkat una, the truth hurts, but it heals. Masasaktan ka sa simula, pero maraming sugat ang maghihilom kapag natanggap mo ang katotohanan. Telling the truth can make someone cry for a while, but accepting the truth can make you happy for the rest of your life. O di ba? Maiyak ka, masasaktan ka sa simula, pero kapag natanggap mo, magiging maligaya ka habang buhay. Pangalawa, the truth hurts, but it sets us free. O di nga ba, sinasabi natin, the truth will set you free. Because no one becomes ever and truly happy by living a life of deceptions and lies. Magiging masaya ka ba sa buhay mo kung namumuhay ka sa katotohanan, pagkukunwari at pagbabalatkayo? O di ba? Ang hirap yata nun. Kesa dun sa totoo ka, wala kang pinangingimian, wala kang kinatatakutan sapagkat alam mong totoo ka lang sa iyong buhay. Piliin mong mamuhay sa katotohanan kahit minsan ang totoo, ikaw ay masasaktan. At hindi ang mamuhay sa karangyaan, ngunit bilanggo naman sa kulungan ng kasinungalingan. Sabi nga, mas mabuti pang tanggapin mo ang sampal ng katotohanan kaysa tanggapin ang halik ng kasinungalingan. O di ba? Totoo naman po talaga yon. Mas mabuti pa ang sampal ng katotohanan kaysa sa halik ng kasinungalingan. Pangatlo, the truth hurts, but it gives us peace.
Ay, salamat. Nasabi ko rin ang totoo. Matagal ko nang gustong sabihin at ako'y nahihirapan na. Pero finally, eto, mapayapa na ang isip ko, wala na akong pangamba kasi natanggap ko na at nasabi ko na rin ang totoo. Salamat sapagkat hindi na ako bilanggo ng pagkukunwari. Isa lang po ito marahil sa maaari nating sinasabi kapag nahihirapan na tayo na magkubli sa kasinungalingan dahil hindi natin matanggap o masabi ang katotohanan. Hindi man lahat ng ito ay kinakailangang sabihin, lalo na't kung hindi naman makatutulong at talagang kinakailangan, may mga pagkakataon po na talagang kailangan sabihin at kailangan tanggapin ng totoo kung ito ang talagang hinihingi ng pagkakataon. There can be no peace without justice. There can be no justice without truth. And there can be no truth unless someone rises up to tell you the truth. Pang-apat, the truth hurts, but it builds strong relationships. Di ba sinasabi natin, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasamang maluwag. Ang tunay na pagkakaibigan ay dapat nakasandal sa katapatan at katotohanan. At ito naman po talaga ang kailangan sa lahat ng uri ng relasyon sa tao man o sa bagay na ating pinahalagahan. At ito po ay totoong totoo rin sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. The more we accept our nothingness or our littleness before God, the more we learn to acknowledge our need to strengthen our relationship with God. Kaya mga kapatid, ang katotohanan ay tanggapin upang ang biyayang dulot ay ating makamit. Sapagkat may mga biyayang dulot ang pagtanggap sa katotohanan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sinabi ni Jesus na iyong anak, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." Tulungan po kaming mamuhay sa kababaang loob upang sa ganito ay matanggap namin ang totoo sa aming mga sarili. Kami mga mahihinang nilalang na kung wala ka ay wala rin kaming magagawa, sapagkat ang totoo, without you, we are nothing. At yun ang totoo at mananatiling katotohanan. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakali nagustuhan ninyo at nakatulong ang ating pagninilay, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos mula sa Ebanghelyo araw-araw. Let us fill the world with the message and power of God's words. Sa lahat po ng mga tumutulong sa pangailangan ng pambansang dambana ni San Antonio ng Padua, maraming salamat po sa mga nagbibigay ng kaloob para sa mga susunod nating mga proyekto katulad po ng pagpapagawa ng sacristy. Ngayon pa lang ho, nagpapasalamat na kami at sa mga nagbigay na, lubos po ang aming pasasalamat sa inyo. Pagpalain po tayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.